Bakit ka nagsasama dito? Hindi mo naman sinasabi.
Saka ako ba yun?
Bakit? Ikaw lang naman ang boss babe dito. May iba pa ba? Kaya nga hindi na ako nakakasama doon sa kabila dahil sa'yo.
Ay, ba't di ka kasi sumama?
Ba't ako sumasama?
Dahil sa kanya!
Dahil sa kanya, wala naman.
Bakit dahil sa akin? Inaano ba kita? Ngayon lang ako pumunta dito para ganyanin mo ko. Sana chinachat mo ako.
Oo nga, parang ngayon lang, ngayon na nagkita-kita eh.
Di pa nga sana hindi na lang nagkita eh.
Ano naman yan? Hindi, ganito na lang. Hindi na.
Babe, babe, kalma.
Sige na, uwi na lang ako. Uwi na lang ako.
Ano, parang ano, ngayon lang to.
Hanggang dito lang yung usapan ha. Dito lang. Ay, doon lang pala. Diyan ka, di ba?
Concerned si ano, si John Rick T V.
Ah, saan banda?
Sige, Toy.
Oo nga, pa, pa, pa,
Bili ako, te.
Tanong
baba.
Bili pa ako ng juice.
sino kaya kasama? Boy, Mika. Bakit ka nagsasama dito? Hindi mo naman sinasabi.
Saan ba tayo? Kaibigan tayo.
No. Kaibigan mo to? Di ba mahal mo to? Oh, ngayon ka magsalita.
Mahal mo?
Oo, mahal ko. Sa sobrang mahal ko nga, tinigyawat ako yun.
Sayang niya, tagyawan.
Eh, tumitingin ka dito.
Lagi kong kasama yan.
Di ba sabi pag matigas daw, goods?
Ano mo kung ano sinasabi niyo?
Sinasabi, wala namang sinasabi.
Saka ako ba yun?
Bakit? Ikaw lang naman ang boss babe dito. May iba pa ba?
Wala naman akong ginagawa. Sumama lang naman ako.
Kaya tayo kapag naka...
Wala daw ginagawa, kaya nga hindi na ako nakakasama doon sa kabila dahil sa'yo.
Ay, ba't di ka kasi sumama?
Ba't ako sumasama?
Dahil sa kanya!
Dahil sa kanya, wala namang...
Bakit dahil sa akin? Inaano ba kita?
Ano, ano ba kita?
Patay tayo dyan, ayan tayo. Ha? Inaano kita? Oo.
Na ano, ano sinasabi mo doon? Oh.
Wala akong sinasabi doon. Tsaka sinama ko ni Pakboi dito, wala akong ibang ginagawa.
Ang dami niya sinasabi doon.
La, masaya-saya namin, nagkukwentuhan lang kami.
Iyaya ko yan eh.
Ba't mo kasi nga niyaya? Sana sinabi mo na lang para hindi na lang nagpunta.
La, la, si Pakboi kasi nag-aya sa akin dito.
Alak lang yan. Hindi na kaya, itulog nyo.
Tsaka akong sinasabi ko yung mga sinasabi ko, wala akong ganong
Oo nga.
May sinabi ka.
sinasabi. Wala akong sinasabi.
Sinabi ka.
Iharap mo sa akin.
Magkasama kami lagi niyan. Wala naman.
Oh, may mga nakakarating sa akin.
Oh shit!
Uy, buhos mo.
Sampung araw kami magkasama niyan, Bi, kung sana meron, sa kanya, nireklamo na kita.
Nasa Marilaque ka.
Nireklamo.
Uy.
Kinakampihan mo kasi.
Eh, siyempre, kaibigan ko yan.
Kinakampihan mo.
Kaya naman kayo, kaibigan.
Oh, ano ako? Hindi mo ako kaibigan? Hindi mo ako kaibigan?
Kaibigan din kita, pero makipag-usap ka lang maayos.
Tsaka ngayon ako sumama dito.
Tama yung, tama yung.
Ngayon nga lang ako pumunta ng Marilaque.
Dapat nga hindi ka na sumama eh.
Uy!
Bakit? Grabe ka naman, be. Parang wala na tayo pinagsama. Tsaka wala akong inaano sa'yo para ganyanin mo ko.
Na ano? Ma magaganto ba ako?
Ngayon na nga lang ako pumunta eh.
Maayos.
Magaganto ba ako kung di ka ano?
Ay, si Cherry White din nag-invite sa akin kahapon.
Ayan ang ano.
Wala akong ano dito.
Sabi sa inyo, pinapainom yan.
Usap na lang kayo, be.
Lang, kalma.
Di ako minom. Kung minom ako, ang pogi na sa paningin ko.
Ay, yun na nga, hindi ka nga umiinom eh. Eh,
Wala, wala akong sinasabi sa'yo, Chaka.
Meron.
Wala, wala akong sinasabi sa'yo. Tsaka ngayon lang ako pumunta dito para ganyanin mo ako. Sana chinachat mo ako.
oo nga, parang ngayon lang, ngayon na nagkita-kita eh.
Parang sobra naman yan.
Ayun na nga, sana hindi na lang nagkita eh.
Eh nga, nakakahiya. Ang daming tao, tapos dito mo pa ako ginaganyan.
Ano naman, daming tao, huwag mong ganyan, boss babe.
Para man di tayo magkaibigan.
Di na ngayon dahil sa mga sinabi mo.
Tsaka wala naman sinasabi yan, wala sinasabi yan.
Wala nga ako sinasabing masama sa'yo. Hindi mo maintindihan yun.
Oo.
Meron. Magkagalaiti ba ako kung wala?
Kanina pa kami alas dose dito.
Oy, Pakboy, ikaw, alam mo kung ano yon. Alam mo kung nasa sa tignan mo, tignan mo yung mukha mo, alam mo.
Ano ang alam ko? Wala nga akong alam.
Ayan, kayo lagi magkasama, alam mo yan.
Grabe ka na, grabe, grabe ka lang, grabe ka lang magsalita, Bi.
Kaya nga wala nga akong alam kasi wala naman sinasabi yan.
Wala naman akong inaano.
Wala sinasabi, imbento ka.
Tsaka ang dami pang tao, ba't ka ganyan?
Imbento ka. Ba't ako? Ba't ako ang inaano mo lang?
Eh, eh, ikaw nagsimula eh.
Weh, siya ang nagsimula, kaya hindi na ako nakakasama doon dahil sa
Kanina.
Kita mo na nanahimik, nanahimik lang ako, di nga ako umiinom eh.
kanya.
Di nga ako nakikiinom sa kanila eh.
Oh, da, deserve mo yan.
Barangay. Ay, hindi.
Grabe ka naman, Chaka.
Malayo yung barangay dito. Ano, una na lang kami, pag ano.
Pag-usapan nyo na lang yun, te.
Hindi ano, ano na lang. Di okay lang.
Hindi, okay. Una na lang kami pag ano.
Alin? Sinabi kasi.
Oh, kakampihan mo yan?
Hindi. Pag- Pag-usapan na lang yun dito, Pakboi.
Ba't kasi ayaw niyo? Ha?
Pag-usapan na lang yun dito.
Ilalim ng lamesa. Hindi nga, ang pro- problema nga kasi,
Kakampihan mo yan?
O, mag-inom lang tayo, mag-inom lang tayo.
yung tataas ka agad ang boses. Eh, kanina naman masaya-saya tayo lahat.
Kalma, kalma.
Di sana kayo naman pa sinabi.
Ito lang, chat.
Tsaka wala, wala, wala kasi akong ano, guys.
Kaya nga hindi ko siya pinapansin kanina, di ba?
Hindi ganito na lang. Hindi na, sige na, uwi na lang ako.
Babe, babe, kalma.
Uwi na lang ako.
Hindi, aatid ko yan. Ano naman, parang ano, ngayon lang to.
Deserve mo yan, umiyak ka.
Babe, babe, tama na yan. Tumigil ka na. Parang ano to eh.
Ano na ang tawag dito? Pasuyo na lang ako ng big bike. Pwede bang paano na lang ako?
Atid ko na lang, sige, okay lang.
Hindi, hindi ko tipong tatantanan yan.
Ay, ba't di mo tatanta na? Alis na nga.
Eh, hindi pa ako nakakagat sa ginawa niya.
Ay, ba't gaganti ka? Alam mo mas...
Wala akong, tsaka white, wala akong ginagawa, wala akong sinasabi tungkol sa'yo.
Alam mo, mas masarap magpatawad kaysa gumanti.
Kung sino man makarating sa inyo, wala akong alam.
Hindi ka asenso kung ganti-ganti yung pagka...
Tigilan mo. Ba't napunta doon? Mayaman na ako.
Tara na.
Kaya nga, yun yung problema eh. Porket mayaman ka na, nagbabago yung ugali mo.
Ano sa website ito?
Kaya mo na, tara na.
Dapat kahit ano nang narating mo sa buhay, hindi ka dapat ano.
Ate, Pakboy. Uwi na lang ako.
Ang dami mong sinasabi!
Oo! Ano lumapit?
Talagang kinakampihan niya.
Ba, syempre, kaibigan ko to eh.
Ay, ako, ano mo ako?
Kaibigan din kita. Pero ikaw yung una nagtaas ng boses.
Sabihin mo na lang kay Cherry, pasensya na ka.
Hindi naman ano tama yan.
Pasensya na ka mo, tara na, dali.
Tara na. Sige kung ano ah.
Hindi, pag- pag-usapan yan.
Kuya.
Babe, tama yan!
May, la may, la may lakad pa tayo eh.
Tsaka wala, wala kasi, God, wala kasi ako talagang maalala na sinabi sa kanya yun.
Wala nga, wala nga sinabi. Wala kami magkasama niyan. Dapat sinabi mo nung maaga, di hindi na kayo pumunta dito.
Sige!
Tsaka sana, tsaka sana, hindi na lang ako niyaya ni Cherry dito.
Sige, Bastard!
Kaya nga.
Tama na sabi yan eh.
Pala nito.
Umi, umiiyak pa siya.
Tama na yan, umiyak na isa ko.
Umiiyak pa siya, umiiyak pa.
Sana nga hindi na ako sinama.
Wala.
Si Cherry lang naman nag-invite sa akin dito ah.
Sige na, sige na. Uwi na lang kami.
Teka lang, kuya.
Tsaka ngayon ko lang na-meet yung mga tao dito, tapos sisigaw-sigawan mo ko. Tama ba yun?
Ngayon mo lang mamimit, hindi mo na mamimit yan sa susunod.
Tama na, tama na. O, alis na nga lang. Alis na kami.
Ngayon na nga lang kami nagkita-kita dito, tapos ginaganyan mo pa ako. Anong klaseng kaibigan, Chaka?
Hindi kinakita kaibigan, simula sinabi ko yan.
Wala nga ako sinasabi.
Eh, hindi wag. Dito tumahimik ka na kung hindi.
Umuwi na nga kami.
O sige! Sige, boss babe, sabihin mo kay Pakboi! It's a prank! It's a prank! It's a prank!
Eh! <laughs>
Lagi umiyak talaga ako. Ang sakit kasi na sinabi niya.
Si Pak! Pakboi! Bakit bis na bis ka? Saan ka punta? Saan ka punta, boy?
Dito kami. Dol! Pop up dol! Pop up dol! Pop up dol!
Si Kuya masisira ang damit ko sa kanya eh!
Pop up dol!
Di na nasira, nasira na ako!
Gagi! Naiyak talaga ako kasi Pakboy, nihatid na kita.
Dol! Pop up dol!
Sabi niya.
Grabe.
Concern, concern, no concern.
Oo.
Ano, siyempre nakakahiya kasi ako nag-imbita.
Eh di ba first time ko dito sa Kubo, sabi niya, tara natin na kita. <laughs> Di ba?
Ang sabi ko pa naman sa kanya kanina, ano, eh, paparanas ko sa'yo kung ano yung ginagawa namin weekly, kung gaano kami kasaya.
Hindi.
Tapos,
Benta, pero pag ako may kaway, tsaka tama na, uwi ka na. <laughs> Bakit di mo ako kinakampihan ng ganyan?
bakit? Meron ka bang motor para umuwi?
Ha?
Wala ka namang motor, ah.
Hindi mo ako ginaganyan.
Ay, siyempre, parehas ko kayong kaibigan. Ang mali mo lang kasi doon.
Ka naman, mag-isa lang kasi ako pumunta.
Hindi, saka malayo to. Ikaw ang dami mong kaibigan na mag-aatid dyan, oh.
Gagi.
Malayo na, pero malayo ka.